Magandang araw po mga kadilibilis. Kasama ko nga palang pumasok ng opisina ang aking bunsong anak na si Yeshua dahil may tatapusin ngayong umaga si Missus sa kanyang trabaho. Kaya ako muna ang magbabantay sa makulit na batang ito. Mga kadilibilis, binaunan ko lang yan ang pagkain niya at binilhan ko rin ang kutkutin para makapagtrabaho rin ako dito. Binusog ko muna para tuloy-tuloy na rin ang aking pagtransak ng mga parcels. Pinagselfon ko muna habang ako'y may ginagawa. Matagal-tagal na rin pala nung huling punta niya dito. Siguro may isang taon na rin. Kasama kasi palagi siya ni Missus sa opisina dahil may aircon doon at malamig. Dito naman kasi mainit. Mga kadilibilis, mga three hours lang naman ako nag-o-open kapag umaga. Tapos ganun din sa hapon dahil may mga estudyante na rin ako. Isinasabay ko na rin kasi sa oras ko yung kanilang pagpasok at yung kanilang pag-uwi para sabay-sabay na rin kaming lahat pag-uwi ng bahay. Tapos pagdating naman ng gabi ay nakakapag-cover na ako ng basketball. Nasisingit ko na rin yung pagpunta ko sa mga barabarangay. Kaya mga kadilibilis, nagpapasalamat po ako sa inyo na kahit hindi ganun kaganda ang paggawa ko ng content ay marami pa rin nanonood. Sa totoo lang po mga kadilibilis, three thirty to five thirty po ng hapon ako nag-e-edit. Pinagkakasya ko po yung dalawang oras. Kaya po pagpatak ng alas sais ng hapon, dapat ay nakagayak at nakaalis na ako ng bahay. Tapos alas nuwebe trenta ng gabi ay dapat andito na ako sa bahay. Ayan po mga kadilibilis ang araw-araw kong routine. So ayun mga kadilibilis, bago naman kami umuwi ng anak ko, may mga bata ulit ditong pumunta para humingi ng kainaman ni sticker. Napapanood daw nila yung ating mga vlogs, lalo na yung mga basketball highlights. Nakakatuwa naman ang mga batang ito. Hayaan nyo at marami pa kayong basketball highlights na mapapanood. Mag-iingat kayo sa pag-uwi. Salamat mga bata. So ayun mga kadilibilis, fast forward na tayo. Kinagabihan naman ay napadaan ako dito sa Barangay Aplaya. Meron din pala ditong liga para sa mga kabataan. Bali naabutan natin dito yung first game nila kaso patapos na. Total ay andito na rin tayo. I-cover na rin natin yung second game nila dito. fifty to forty-eight po ang score ng first game mga kadilibilis. Dalawang kalamangan lang po para sa red team. Dumako na agad tayo ngayon sa second game nila. Ito pala yung mga malulupit na committees at referee nila dito. At huwag na natin itong patagalin. Gray team laban sa maroon team. Dito lang yan sa Barangay Aplaya Basketball League. Kampihan na!
Ah, naulan na naman. Bigla pong umulan mga kadilibilis. Nababasa na po yung gilid ng court kaya minarapat na itigil na muna ang laro. Bali bukas na po ito itutuloy. Kaya fast forward na tayo mga kadilibilis. At eto na po yung naudlot na laro no isang gabi. Tara at atin na uling panoorin.
At dito po matatapos ang laro nila mga kadilibilis. Nanalo po ang team ng Maroon sa score na eighty-seven to ninety. At nice game pa rin para sa team ng Gray. At shoutout nga pala kay Sir John Erich Andrade at kay Sir Michael Robles.
Don't got too much, don't waste it all. It's London's Bridge before the fall. The sun is setting on the line. Don't wait too long to seek the thrill. For what you have, others will kill. Those lessons learned, don't pay the price. Oh, don't you let it down the drain. Once it's gone, it can't be saved. Oh, it's a fire, it's a flame. We just burning time away.
To her twenty-four seven.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of body.